Samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin para sa isang himala. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay at ating mga pasanin. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa lahat na mabubuting bagay na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit po ako sa inyong banal na presensya ngayon, buong puso at buong pananalig na humihingi ng himala. Alam ko, Panginoon, na sa iyo walang imposible, kaya't sa gitna ng aking pangangailangan, ako'y nananampalataya. Panginoon, kayo ang Diyos ng kagalingan. Kung ako'y may sakit, pagalingin mo ako. Kung ako'y nawawalan, punuin mo ako. Kung ako'y nalilito, bigyan mo ako ng kaliwanagan. Kung ako'y nabibigatan, palayain mo ako. Kung ako'y nawalan ng pag-asa, pagalabin mong muli ang aking pananampalataya. Diyos ng langit at lupa, alam mo ang laman ng aking puso. Kilala mo ang aking mga luha. Naririnig mo ang mga daing na hindi ko mabigkas. Ngunit naniniwala ako, Panginoon, na sa iyong takdang panahon, ipapakita mo ang iyong kapangyarihan sa aking buhay. Hinihiling ko ang isang himala hindi ayon sa aking kagustuhan, kundi ayon sa iyong dakilang plano. Kung ito'y para sa aking ikabubuti at para sa iyong kaluwalhatian, hayaan mong mangyari ang himala ngayon. Pinupuri kita kahit wala pa ang sagot, sapagkat alam kong tapat ka at hindi mo ako pababayaan. Turuan mo akong maghintay na may pananampalataya at panatilihin mong matatag ang aking tiwala sa iyo. Panginoon, ikaw ang Diyos ng mga himala at ako ay umaasa sa iyo dahil ikaw ay mabuti, makapangyarihan at tapat sa lahat ng panahon. Ito ang aking dalangin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.